Yan po nakikita ninyo na napakalayo doon sa pantok. Yun ang haba na, nasa Bilibiran na ngayon yung pinagdudugtong ngayon. No? Yung tinatambakan, papunta na rito sa may Bilibiran, malapit na sa amin. Ito nasa tapat na ng Bilibiran. Malapit na doon sa ginagawang tulay doon sa dulo. Magdudugtong po daw yan, Taytay, tsaka Karebe. Ayan o. Mga ilang taon pa, hindi na, hindi na namin abutin to. Mga susunod na generation na lang. Mga pinanganak na nineteen sixty katulad ko po, swerte lang abutin ko ito matapos. Ayan po. Dito po kami nakatira nung araw eh. Dito kami nagtatrabaho. Dito kami nagkakayod ng suso. Dito namin tinatambak yung suso nung araw. Yung motor na pandagat, dami rito nung araw. Malalaking bangka. Hmm, yan, hmm. Ginawa na lang ano ito, pasyalan ngayon, maganda, gumanda na.
Tapakan sila ano? Steven. Tuloy-tuloy na shirt.
Bata.
Iyak si Steven.
Ah, mga bata. Ah.
Ito oh.
Ah, C R. Nandito may C R. Ah.
Hindi ka na muna.
C R.
Kaya ito.
Ang dami kong karanasan dito sa dagat na ito.
Dumi mo, dumi mo.
Mga kakasakit na loob po. Pagka maalala ko yung mga narito, katakot-takot ang sakit ng loob po ang inabot ko sa dagat na ito.
Tinignan niyo na ba yun?
Minsan lang ako nakaramdam ng ano rito, ng masaya.
Sinabi niyo kay tatay yun.
Puro sakit ng katawan, sakit ng loob. Pero di ko pa rin nakakalimutan to. Tapos dito na rin kami pinanganak dito sa Bilibiran. Mm. Ang laki ng pinagbago. forty-two years na, sixty, sixty-three na ako ngayon eh.
Si Steven kasali. Away kasi si
Salamat po. Ng mga bata ako naglalaro. Lalo na kapag Sabado at Linggo rito, kapal ang tao. Tapos ka parang ano, parang karo.
Ina niyo yung madulas ng paa ko eh.
Kaya nagpapastol ng kalabaw ngayon. Dati po nag-iisa yan, ngayon nanganak na sa tagal. Hmm. Hmm. Dati bata pa yung nakasakay, ngayon matanda na. Tumanda na rin. Pakasing edad ko na ngayon yun. Salamat po.